Akala nyo ba ang paghahanda ng inyong greenhouse sa taglamig ay sapat ng bunutin ang mga luma niyong kamatis at isara na ang pinto hanggang tagsibol? Nako, hindi po ganoon. Ang pagkakamaling ito ang posibleng sumira sa lahat ng ani nyo sa susunod na taon. Ngayon, ipapakita ko sa inyo sa tatlong simpleng hakbang kung paano nyo mababago ang inyong greenhouse mula sa pagiging pugad ng problema tungo sa perpektong panimulang tahanan para sa inyong mga halaman. At manood kayo hanggang dulo dahil ibubunyag ko ang malaking sikreto na madalas hindi sabihin ng mga bihasang maghahalaman na magliligtas sa inyong istruktura mula sa pinakahindi inaasahang banta ng taglamig. Magsabi tayo ng totoo. Pagkatapos ng mahabang panahon ng paggamit, ang inyong greenhouse ay hindi lang basta isang bakanteng espasyo. Ito ay isang kumpletong ekosistema na sa buong tag-araw ay naipunan hindi lang ng magagandang alaala ng masaganang ani, kundi pati na rin ng mga spores ng fungi, itlog at larva ng peste, at pagod at nanghina ng lupa. Kung hahayaan nyo lang ang lahat na ganoon, sa taglamig, ang biological bomb na ito ay lalo lang lalakas at magiging mas mapanganib. At sa tagsibol, sa halip na malulusog na punla, ang sasalubong sa inyo ay isang malawakang pagdami ng sakit. Kaya naman, ang paghahanda natin sa taglagas ay hindi lang simpleng paglilinis. Ito ay isang pangkalahatang sanitaryong paglilinis at paglalatag ng matibay na pundasyon para sa masaganang ani sa susunod na panahon. Para sa ating plano, mayroon tayong tatlong mahahalagang hakbang. At ang una, na bagamat ang pinakamadumi, ay siya namang pinakamahalaga, ang malawakang paglilinis. Isipin ninyo, isa kayong detektib sa pinangyarihan ng krimen. Ang inyong misyon ay hanapin at sirain ang lahat ng ebidensya na maaaring magdulot ng matinding problema sa susunod na panahon ng pagtatanim. At ang unang ebidensya ay ang lahat ng labi ng halaman. Kasama rito ang mga tangkay at dahon ng kamatis, pipino at sili, ang mga ugat na naiwan sa lupa, ang mga tuyong dahon at maging ang mga damo. Linisin ng lubusan ang lahat hanggang sa huling hibla ng damo. Huwag maging tamad dahil ang mga labing ito ang paboritong taguan at pamugaran ng mga spores ng fungi gaya ng Phytophthora at ng mga larvae ng peste habang naghihintay ng susunod na taon. At dito, mag-ingat! Marami ang nagkakamali sa pagtatapon ng mga pinutol na bahagi ng halaman sa compost pit.
Kung ang mga halaman ay mayroong palatandaan ng sakit, hindi ninyo ito marirecycle. Sa halip, gagawa lang kayo ng isang tunay na inkubador ng sakit para sa susunod na taon. Kaya, mas mabuting sunugin o ilabas sa inyong bakuran ang lahat ng pinaghihinalaang may sakit na labi. Ang malulusog na labi, maaaring ilagay sa compost. Ang may sakit, huwag na huwag. Kapag tapos na sa mga halaman, sisimulan na ang malaking paghuhugas. Kumuha ng timba ng maligamgam na tubig, sabong panlaba o espesyal na panlinis para sa greenhouse, isang brush na may mahabang hawakan, at simulan na hugasan ng maigi ang lahat ng dingding, kisame, mga partisyon at pinto. Una sa loob, pagkatapos sa labas. Ang ating layunin ay hugasan ang lahat ng alikabok, dumi, luntian na lumot at sapot ng gagamba. Ang malinis na polycarbonate or salamin, hindi lang ito tungkol sa ganda. Sa panahon ng sibol ng mga halaman, bibigyan nito ang inyong mga batang halaman ng dalawampu hanggang tatlumpung porsyento, twenty point thirty porsyento, na mas maraming mahalagang sikat ng araw. At ito ang susi sa matibay at malusog na punla. Ngayong malinis na at kumikinang ang ating greenhouse, oras na para tuluyang sugpuin ang mga di nakikitang kalaban, ang disimpeksyon. Mayroon tayong ilang pagpipilian para rito. Ang karaniwan at subok na paraan ay ang paggamit ng solusyon ng copper sulfate, iron sulfate, or Bordeaux mixture. Ihahalo lang ito ayon sa instruksyon at masusing spray sa lahat ng ibabaw, mula kisame hanggang sahig. Ito ay isang epektibo at subok na paraan para mapuksa ang karamihan sa mga impeksyon ng fungi. Ngunit kung maraming sakit at peste ang naminsala noong nakaraang season, maaari nating gamitin ang mas matinding solusyon, ang sulfur bomb. Ngunit kailangan itong gamitin ng may matinding pag-iingat. Sarhan ng mahigpit ang lahat ng pinto at siwang. Sindihan ang sulfur bomb at lumabas ka agad. Kailangang manatiling sarado at hermetiko ang greenhouse sa loob ng dalawa hanggang tatlong araw. At tandaan, ang usok ng asupre ay lubhang nakakaagnas at maaaring makapinsala sa mga metal na bahagi ng istruktura kung hindi ito galvanized o napinturahan.
Kaya, ang pamamaraang ito ay para sa mga pinakamatinding kaso ng infestation. Anuman ang pamamaraang iyong piliin, bigyan ng espesyal na pansin ang mga mahirap abutin na lugar, mga dugtungan ng polycarbonate, mga sulok at mga siwang sa pundasyon, sapagkat sa mga liblib na sulok na ito, mas gustong magtago at magpalipas ng taglamig ang mga uod ng peste at spores ng fungi. Ang ating misyon ay huwag silang bigyan ng anumang pagkakataon. Ngayon, tapos na tayo sa paglilinis, dumako naman tayo sa ikalawang hakbang. At ito ay ang pag-aasikaso sa puso ng ating greenhouse, ang lupa mismo. Sa loob ng isang season, todo-todo ang binigay ng lupa, inubos nito ang lahat ng sustansya para sa ating mga pananim. Kaya ngayon, pagod na pagod at ubos na ubos na rin ito. Para sa maraming hardinero, ang tanging solusyon ay ang taunang pagtatanggal ng pinakababaw na ten to fifteen sentimetro ng lupa at palitan ito ng bago. Pero aminin natin, napakabigat na trabaho nito, lalo na kung malaki ang iyong greenhouse. Pero sa kabutihang palad, may mas madali at kasing epektibong paraan. Ang lupa ay pwede at dapat nating gamutin at pakainin. Sisimulan natin ito sa pagdaragdag ng organikong materyales. Ikalat ng sagana sa mga kama ang binulok na dumi ng hayop, compost o peat. Hindi lang ito pataba. Ito ay isang tunay na salusalo sa taglamig para sa mga bulate at mga kapakipakinabang na mikroorganismo. Sila ang magsisilbing mga manggagawa buong taglamig, bubutihin ang istruktura at dagdag yaman ng lupa. Kung nais mong sundan ang paraan ng mga propesyonal, magtanim ng cover crops o green manures. Ang mustasa, pasilya, or winter rye ay mga tunay na berdeng doktor ng lupa. Ang kanilang mga ugat ay mahusay na nagpapaluwag sa lupa at ang kanilang berdeng bahagi kapag inihalo na sa lupa ay nagpapayaman dito at pumipigil sa pagdami ng mga masasamang organismo. Isa ito sa pinakamahusay na paraan para natural na pagalingin ang lupa. Matapos, mailagay ang lahat ng kapaki-pakinabang na sangkap, kailangan nating bahagyang hukayin ang lupa. At narito ang isang mahalagang paalala, huwag dudurugin ang mga bukol-bukol ng lupa. Hayaan lang natin silang ganoon. Sa taglamig, papasok ang lamig sa mga bukol na ito. Dudurugin ang mga ito at gagawing malambot at mahangin ang lupa pagsapit ng tagsibol.
Ang kalikasan mismo ang gagawa ng pinakamahirap na trabaho para sa atin. Parang nasiguro na natin ang lahat. Nalinis, napataba, naayos. Karamihan sa atin, dito na humihinto, iniisip na ang pinakamalaking kalaban ng greenhouse sa taglamig ay matinding lamig o makapal na nyebe. Ngunit narito ang isang twist na hindi mo inaasahan. Ang pinakamapanganib na banta ay ang maliwanag na sikat ng araw sa Pebrero o Marso. Isipin niyo ito. Sa labas ay napakalamig pa, pero tirik na ang araw. Ang hangin sa loob ng nakasarang greenhouse ay umiinit hanggang sa maging positibo ang temperatura. Ano ang nangyayari? Sa lupa, gumigising ang mga spora ng fungi at ang mga larva ng peste. Akala nila, tagsibol na. Pagdating ng gabi, babalik ulit ang lamig at ang cycle na ito ng pag-init-paglamig ay paulit-ulit na nangyayari. Hindi lang nito sinisira ang istruktura, kundi lumilikha din ito ng perpektong kondisyon para lumaganap ang pinakamatitinding sakit pagdating ng tagsibol. Ano ang dapat gawin? Ang sikreto ay simple lang. Huwag hayaang uminit ang iyong greenhouse. Ang pinakasimpleng paraan ay tabunan ng niyebe ang bubong. Sasalaminin ng niyebe ang sikat ng araw at magsisilbi itong parang termos na pananatilihing malamig ang temperatura sa loob. Kung walang niyebe, pwede kang gumamit ng puting takip o espesyal na shade net. Ang iyong layunin ay ibalik ang greenhouse sa winter dormancy nito hanggang sa dumating ang tunay na tagsibol. Kaya, mag-summarize tayo. Tatlong simpleng hakbang: malalim na paglilinis kasama ang disinpeksyon, pagpapayaman ng lupa, at masusing pag-aayos ng istruktura. At ang pinakamahalagang sikreto, proteksyon laban sa sikat ng araw sa taglamig. Sa paggawa ng mga ito, hindi mo lang inihahanda ang iyong greenhouse para sa taglamig. Malaking investment ito para sa kalusugan at kasaganaan ng iyong magiging ani. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa huli. Kung naging kapaki-pakinabang ito para sa inyo, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang mga bagong tip. Ngayon, isang tanong para sa inyo. Mayroon ba kayong sariling, marahil ay hindi pangkaraniwan, ngunit subok na paraan ng paghahanda ng greenhouse para sa taglamig? Ibahagi nyo sa comment section. Magpalitan tayo ng kaalaman.